Yes, magandang hapon mga minamahal ko mga taga-subaybay. Isa sa mga followers ko, habang ako'y nagla-live broadcast kanina, ay nag-message sa akin na meron daw siyang ibibintang refrigerator at ito na nga pinuntahan namin nung ngayon lang, mga oras na ito. Ang oras siguro mga alas 3, mag alas 4 na ito. So narito kami sa bahay niya ngayon, ng isa sa mga followers ko, minamahal kong followers. At ito yung ref na binili.
Shout out mo siya.
Binili ko sa kanya.
Shout out. <coughs> Shout out mo kay Mike Kabtahe. Shout out.
Share.
I-shout out. Sabi mo shout out kay Mike Kabtahe. Siya nagbenta siya ng ref.
Ano ang pangalan mo?
Si Michael, Michael, Michael na lang.
Eddie Papasin. Kako. Eddie Papasin.
Eddie Papasin?
Hindi.
Oo.
Kay Michael, shout out kay Michael
At saka kay Eddie Papasin.
Kabtahe.
Kabutahe?
Kabtahe.
Kabtahe. Kabtahe. So, nabubulol kasi ako. Kaya inaano ko yung pangalan kasi mayroong may mga pangalan na mahirap kasing bigkasin ko eh.
Bigkasin.
Kaya yun, inuulit ko. Si Michael pala ito at dito yung bahay niya sa may Philcoa.
Ah, Philcoa Katuparan.
Malapit dito sa may iglesia. Sa may Philcoa. No, no, no. Sa ano,
Katipunan, Katipunan.
Katuparan.
sa Barangay Commonwealth, Katuparan.
Katuparan.
Andito yung bahay niya.
Street.
Malapit sa may eskwelahan ng ano, ng Philcoa, ng
Commonwealth.
Commonwealth. Oo.
Ayan ang ref.
So ito yung ref na nabili ko. Ito yung ref na nabili ko. Ayan. So ano ito? Siyempre, kakatayin. Gagamit ako ng kuryente. Pahihiram na naman ako ng grinder sa kapitbahay ko para ito ay aking makat. So doon sa buong araw, ito ang aking gagawin. So,
Shout out kay Eddie Papasin.
Oh, thank.
shout out kay Eddie Papasin.
Wala. Ano ka ba?
Ha? Ha? Oo, pala.
Thanks for watching, ha?
Nalilito ako eh.
Thank you for watching.
<laughs> Video lang pala ito.
Thank you for watching.
Ha?
Thank you for watching.
Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po.
Ay, kawali.
Maraming salamat, kaibigan, kay Kuya Michael. <laughs> Ito yung nagbenta sa akin ng ref.
Ay, kawali.
Ini-message ako at nag-shout out kanina siya akin habang ako'y nagla-live video kanina. Habang hinahakot ko yung mga paninda, inililipat ko doon sa pinaka-main nila kasi nag-pull out na yung may-ari doon sa may batasan. So dinala sa barangay Payatas yon.
Sige na.
So ito siya yung
Sige na, anak.
Like and share po kaya
kaibigan ko. Ito isang magiting <laughs> na manininda rin ha. Isang negosyante rin ito <laughs> na nagtitinda rin. So
Ganyan.
Oh, sige na.